Magandang tanghali po, mga mamis. At saka dun sa mga supporters ko, dun sa mga subscribers ko. Maraming salamat po. Umabot na po ako ng 2,290 na subscribers. Tsaka dahil dun sa live stream ko, yung mga nanonood dun na mga nagko-comment sa akin. Thank you, thank you very much sa suporta ninyo. Na-reach ko na yung requirements ni YouTube. At ayun, ngayon na ano na ako ng AdSense ko. Na-create ko siya, mga mamis, nung July. July, August, September, October, November. 4 months lang, na-reach ko yung 4,000 watch hours sa 4 months ko. At saka yung subscribers ko umabot na ng 2,290. Kahit boring yung vlog ko, yun, maraming salamat. Sinusuportahan ako, lalo na yung dun sa mga nanonood ng mga live stream ko. Thank you guys. Thank you mga mamis dun sa mga nanonood. Thank you, thank you very much. Ngayon, may monetize na siya. Maliit pa lang. Pero makakatulong na. Thank you, thank you guys. Thank you ulit. Yan, sleep na si Zeke, oh. Sleep. Dito kami sa work. Yun, nakakapagod din kasi may baby ako, nagtatrabaho ako. Pero happy. Tsaka, yan. Dito na rin kasi kami natutulog. Ayan, ayun yung maliit na kwarto, yung opisina. Kasi meron akong dito, yung tinitirhan dito, malayo sa trabaho ko. Mga 15 minutes pa yung lalakarin ko kasi minsan lang may motorcycle. Kaya pag umuulan, kawawa si baby. Tsaka ako din, mabigat na si Zeke. Sumasakit na yung paa ko sa kakalakad. Kasi umaga. Hapon, pwede rin naman ako mag-tricycle pag hapon. Kaso nga, nagtitipid. Nagtitipid ako. Kasi daming bayarin. Tsaka yung, siyempre yung mga ano ng anak ko, allowance. Kaya thank you ulit guys, dun sa mga nanonood, dun sa mga supporters ko. Bye-bye. Thank you.
Eh ngayon, okay lang. Mas maganda kasi pag dito kami matutulog, hindi ko na kailangan pang magising ng maaga, tsaka paliguan si Zeke ng maaga. Kasi doon kasi ang layo, kailangan ko pang maglakad, ano, aabot din ng 10 minutes pag maglakad. Minsan, pag may tricycle na doon, pumapasok doon sa loob. Pero madalang lang. Kasi lahat kasi may mga kotse, sariling sasakyan. Kaya dito kami. Yun nga lang yung CR niya dun sa labas. At saka yung lutuan dun sa labas. Nakaseparate. Mas madali sa amin ni Zeke. Kasi pag umuwi, yung pwede kami magsakay ng tricycle. Sasakay ng tricycle. Yun lang papunta dito sa umaga, wala. Tsaka makakatipid din sa pamasahe. Mahal yung pamasahe. Kaya dito na lang kami. Ay, nakakapagod magtrabaho. Lalo na pag may baby. Oh. Ay, tae ka na naman. Sayang yung diaper. Tatae siya. Sa ngipin ata kasi may isang ngipin na. Tumubo na yung isang ngipin niya. Lumabas na yung isang ngipin niya. Yan, lumabas na. Oh. Say hi. Say hi, sir. Say hi. Say hi sa mga fans.
Yung ipit niya. Wala yung ipit niya. Ito yung ipit niya. Meron pa ng ipit. Ano? Alas dyan, R! Halinda kay ano na. Mapilas ka da sang glass. Oh, kinuha na naman. Ibaba ko muna yan. Yung duyan. Sa duyan ko siya patulugin. Ibaba ko muna yan. Sa duyan dito. Sa duyan ko siya patulugin. Kami natutulog. Yan. Temporary muna yan. Yung sofa. Sofa bed ang ipapalit dito. Yan, dito kami. Ito yung opisina. Pero hindi pa naman tapos. Dito kami matutulog. Yan. Yan. Yan kami matutulog. Yan. Pa hindi na kami uuwi doon, maglalakad papunta doon sa kung saan kami nakastay. Dito kami. Yan. Kitang-kita nga lang. Yan, ito yung Ayan. Dito yung nagtatrabaho yung mga gumagawa ng sliding window, sliding door, roll up, tsaka yung mga stainless work dito. Ayan. Dito kami. Ayan. Tsaka ito, refilling station. Mag-i-extra ako dito. Pag tulog si Zeke, yan, mag-i-extra akong maghuhugas ng container. Dagdag kita. Yan. Temporary muna siya. Sofa bed yung bibilhin namin dyan. Ayan. Kitang-kita lang sa labas, di ba? Yan. Yan. Yung baby crib kasi namin nandun sa kabila, nasa laundry shop kasi may baby din yung ano doon, gumagawa doon. Yun na muna. Ayan, lagay ko muna siya. Ano gagawin ko sa kanya? Lagay ko muna siya dito. Tatali ko. Tatali ko siya para hindi mahulog. Wait lang, Zeke. Wait lang. Dito ko ilalagay. Mataas eh. Baba ko siya. Dito ko siya patulogin. Hindi dahil maano ka da, mahulog ka da.
Grinder ko ah. Ganun eh. Oy! Panawag na, hindi na ngayon!
Sobrang taas. Dito ko i-ano. Para makatulog siya.
Tay, ikaw ba ka na? Tay, ikaw ba ka na? Diin.
Ito sa basurahan. Ito.
Ano?
Tumae. Tumae siya, tumae. Hindi, kumakaltan ka na. Hindi niya natapos. Oo. Ko na siya sa duyan. Ayan. Ayan, matutulog na yan. Yung paa, nakalabas. Bye-bye mga mami. Sleep na si Zeke. Na, na, na. Baby Nelwin. Ayan, tulog na siya. Masarap yung hangin dito, nasa labas. Open air. Ayan. Sarap ang hangin. Tingnan niyo.